So yun na nga mga quiz, magandang araw. So today's video, may parcel na naman tayo na dumating. Titingnan natin to kung ito ay maganda nga or safe bang gamitin or ano man dyan. So guys, bali ito guys, in-order ko lang sa ano sa ibang apps. So kayo na pong bahala kung anong gusto ninyo. Basta po ako, may parcel ako. Yahoo! So yun na nga guys, binubuksan ko na. Ang ganda kasi ng packaging niya. Kapit na kapit siya. Pero medyo yupik-yupik na yung mga kahon niya. Pero okay lang. Hindi naman naapektuhan yung nasa loob niyan. Makapal naman yung kanyang ano, yung kanyang plastic na ano na uh, itim. Yan, pinaputok-putok ko pa kasi nga maganda siya. Mga buo-buo pa. Ang sarap niya paputukin guys. So yun na nga guys. Oh. Naglaro-laro muna ako guys. Para naman maganda. O, di ba? Oo, oh, diba? May kulay po yung kuko ko parang tae. So, yun na nga guys, bubuksan natin yung box. Yun guys ay in-order ko lamang na electric pan na maliit. O, ayan guys. Oh. Pang solo lang. Pero ang ganda niya guys. Cute na cute. So, yun na nga guys. Kung gusto niyo umorder, uh, message niyo lang ako. Meron naman akong mga apps na pwedeng pagkuhanan yan. So, marami yan guys sa ano, sa TikTok. Mas mura yata sa TikTok. So ayan guys, so, tingnan ko na siya. Yun, meron pang naiwan. Yan lang naman yun guys. Apakaganda niyan gamitin. So i-assemble na natin kasi gagamitin din naman yan. Mas maganda na yung assemble mo bago mo na gamitin. Dadalhin ko yan guys sa office guys. Yan yung gagamitin ko. Kasi sa office medyo hindi sapat yung lamig. Pawisin kasi ako eh. Yun na nga, sana all pawisin. So ayan guys, oh. Masyado ako nagmamagaling dyan para ayusin. Masyado ako nagmamagaling dyan sa pag-assemble. Oh, sala pa yun ang paglalagay. Baliktad pala guys. Dapat pala sa kabila yun lalagay. So ayan guys. Pag kayo na, ah, pag kayo naiinitan guys, order lang kayo ng electric fan. Marami naman dyan. Pero kung kayo naman ay mayaman at yung malakas-lakas ang gusto ninyo ay mag-order na kayo ng malaki. Yung may stand. Nang sa ganun, sakop na sakop buong bahay. Pati mga kasamahan, sakop na. Yung hindi ka madamot guys, hangin lang yan. Char. So yun na nga guys, inikot-ikot ko na. So para i-lock, para siya ay mag-lock at hindi siya magluwag. So ayan, malapit na siya guys. Mabuo. Ayan, ganun lang yan kasimple guys. O, diba? Nakalock na. Pwede yan guys, ano, kahit saang parte, itayo or i-clip mo or ikapit mo sa may uluhan, sa may pahan, or saan mo gustong ikapit. Bahala ka na, ikaw na mag-adjust. So yun na nga guys, nabuo ko na. So yan. Hindi ko na siya ita-try kasi alam ko namang bago siya. Alam ko namang pagbago eh, medyo. Pero hindi pa rin ako, hindi pa rin tayo kampante. So dapat i-try pa lang natin. So okay na yan guys, sapat na yan sa akin. Yung mga ganyan. So yun guys, thank you. Salamat sa panonood.